Kung naaalala nyo yung nakaraang buwan na nakalaban natin na bata na naglalaro sa Junior MPBL, eh may gusto na naman challenge sa atin na naglalaro din sa Junior MPBL. Siya na mismo pala yung dumayo dito, kaya kahit tirik yung araw ay kakalabanin natin to. At yung pagkapunta ko ng court ay hinahanap ko kung sino yung makakalaban.
Sino makakalaban, tol?
At eto nga pala siya, isang 18 years old na 5'5 ang height at isang point guard. At marami na rin pala siyang mga nasalihan na mga liga. Isa daw siyang pre-select qualifiers ng Junior MPBL. At si Ron J nga pala yung nagsugo sa kanya para makalaban natin siya. Kaya dito minis ko na ang bola at sa atin napunta. Sa unang possession natin guys ay nagdadalawang isip ako kung mag-freestyle dribble ba kasi hindi biro yung kalaban natin. Ginamitan ko lang siya dito ng selyadong spin move kaya naka-lay up. At sa unang possession niya, syempre seryosong bantayan tayo. At pinakikiramdaman ko lang muna kung paano siya umatake at gumalaw. Gumamit ako dito ng 45 kalibre na shotgun na may between the legs. Natatapik niya nga lang yung bola at dito nakapag lower crossover tayo. Ang ganda ng body composition ng dribble ng batang to. Mabilis din siya mag-switch from hesitation, ginagawa niyang explosive penetration. Gumamit lang din muna ako dito ng slow Dempsey roll dribble. Pinakikiramdaman ko lang din muna kasi siya kung paano siya bumantay. Binilisan ko lang din yung pag-switch ko from the right side. Drop the ball dribble yung ginagawa niya dito at kumokontest na ako sa mga pagkakataon na to. Sinubukan ko lang munang simplihan yung mga galaw ko na walang halong mga tricks. At dito niya na rin sinubukan gumamit ng mga pang-parameter shots niya. Hindi niya tayo pinapaalaw sa right side kaya dito sinubukan ko yung middle layup pero hindi nga lang pumasok. Mabilis din siya mag-dribble at mala Allen Iverson yung ginawa niya dito. Iwan na iwan talaga eh. Kumuha lang muna ako dito ng konting separation space. As in, sinisimplihan ko lang muna yung galaw ko sa ngayon. Sa mga pagkakataon na to ay iniiwasan ko lang muna yung pagsalaksak niya at sinasabayan ko sa tamang timing. Kaya dito gumamit ako ng fake behind the back at sasabay siya pero nakakuha pa rin tayo ng space. Medyo nahihirapan akong hulaan kung saan siya aatake sa mga pagkakataon na to tapos bigla pala magpe-penetration sa kanan. Masyado siyang mabilis. Sumubok ako sa kanya dito ng kunwaring dediretso ako sa kaliwa pero ang hindi niya alam nag-spin move tayo. Hindi nga lang pumasok. Sa mga pagkakataon na to ay dito na siya makakabawi at gumamit siya dito ng reverse layup. Medyo nalalaman niya na yung galawan natin dito kaya yung dumiretso tayo sa kaliwa ay nabota tayo. Gumamit siya dito ng body separation contact. Nagmalakobe na rin siya sa mga pagkakataon na to at nahuli natin. At kung mapapansin niyo yung depensa niya, ayaw niya talaga tayong papuntahin sa right side. Kaya dito diniretso ko na lang at sumubok tayo mag-fake. Gumamit pa rin siya dito ng body contact. Ang layo ng space na nagawa niya sa atin pero sumabay pa rin talaga ako. Sa mga pagkakataon na to ay medyo dikit na siya bumantay at tumatapik-tapik na rin. Naghahanap lang muna ako ng magandang angle para nang sa ganun ay makakuha tayo ng maraming swing crossover. Hininto ko lang sa mga part na ito at dumiretso tayo sa right side. At eto na yung mga pagkakataon na nasa isip ko na gusto kong manalo Kaya sinasabayan ko na talaga. Kaya napakasimple na lang ng ginagawa ko at tumingala lang ako sa billboard and diretso to the basket. Sa mga pagkakataon na to ay nakakaramdam na rin ako ng pagod at yun, tinirahan na lang tayo. Sinubukan ko lang muna dito mag-slow the ball dribble, then gumamit na rin ng 100 types of Gunin Budid Sanma. Buti nga kamo gumana pa sa kanya eh. Finorce niya na tayo dito na talagang sasabayan na talaga natin. Kaso lang ang ganda ng body control niya kaya pumasok pa din. Sa bawat possession natin eh sobrang ingat ko na, pero nagulat ako sobrang bilis niya dito. Kaya yun, nasa kanya na yung possession ay sinisigurado niya na yung bawat tira niya. Warning score na ako sa mga pagkakataon na to, kaya kung mapapansin niyo yung depensa niya, as in sumasabay na rin talaga siya. Sinisigurado niya na rin dito yung bawat galaw niya, pero nakakasabay pa rin naman tayo at nagulat ako hindi lang pumasok. Last score na ako sa mga pagkakataon na to at dikdikan na talaga yung bantayan. Pero ang masasabi ko lang talaga dito ay nakachamba lang ako ng tira sa kanya. Maraming salamat sa iyo, idol, sa experience.
Saan sana, Timukom?